Angkas po? Ay, uy, bossing, ikaw pala yan. Akala ko naman kung sino. Saktong-sakto, tara na, angkas ka na. Pag-usapan natin ang ilang mga kapatirang road codes para sa lahat ng road users. Tara na! Isa sa mga dahilan kung bakit maraming nag-G G at nag-aaway-away na riders ay dahil sa mga nagpipiling King Charles the Third sa daan. O, wag nang mainit ang ulo. Kaya namang solusyonan yan. Una na dyan ay ang matutong magbigay para sa lahat ng uri ng riders. Example dyan ay ang mga two-wheeled riders. Bigyan sila ng consideration gaya ng mga four-wheeled na sasakyan. Hindi porket mas malaki ang sasakyan mo sa kanila, pwede ka nang mambuli. Bad yan, buddy! Marapat ding alamin ang tamang space ng mga motorcycle lanes sa daan, gaya nito. Speaking of lanes, alam kong marami na sa atin ang nakakaalam sa road marking na ito. Tama, mga bossing! Isa ang mga bike lanes sa common na hindi nabibigyan pansin ng mga riders natin. Ginawa ang mga ito upang mas ligtas na makapagbibisikleta ang mga riders sa daan. Kung hindi naman bike ang gamit mo sa pagmamaneho, iwasan na itong daanan. Makakaligtas ka pa sa aksidente. O, ito pang isa na very common sa mga kalsada ng Pinas, ang pagdaan ng motor sa mga sidewalks. Butiki yarn! Ang mga sidewalks ay ginawa para madaanan ng pedestrian. Hindi dapat ito dinadaanan o ginagawang shortcut ng mga motorsiklo. Mainam na magstay sa tamang lane at sa tamang daanan ng sasakyan o motor kung naabutan ng traffic. Magbaon ng ekstrang pasensya. Inis ka na ba dahil sa traffic? Pasensya na! Para sa safety ng nakararami, dapat din maging mindful ang mga riders sa mga pedestrian lanes. Huminto at magbigay daan sa mga natawid kahit pa naabutang naka-green ang signal at wala namang natawid dito. Sa mga instances na walang traffic signals for pedestrians, matutong huminto o mag-slow down. Priority ang mga lanes na ito para sa mga seniors or bata. Gets ba mga parekoy? May mga features rin ang mga sasakyan o motor na pwedeng magamit to communicate effectively with our fellow drivers. Unang-una sa listahan ay ang iyong busina o di ang basta-basta ginagamit para maglabas ng sama ng loob.
Maaaring gamitin ang dalawang mahinang busina bilang pagsabi ng thank you sa kapwa mo driver. Short at quick na busina naman bilang pagbigay paalala o pagkuha ng kanilang atensyon. At syempre, ang mahabang busina kapag kailangan ng matinding atensyon o emergency situations habang nasa daan. Tandaan ha, kapag kailangan. Alam mo rin ba ang pwede mong gamitin ang iyong mga headlights para makipag-communicate sa iyong mga kapwa drivers? You heard that right, mga dude pare chongs! Sa mga instances na may makasalubong na sasakyan na gustong pumasok sa lane, pwede mong gamitin ang dalawang mabilis na blink ng headlight na ang ibig sabihin ay paunahin ka at isang mabilis na blink naman kapag gusto mong siya ang mauna. Amazing, di ba? May alam ka pa bang unspoken road rules at safety driving tips? I-share na yan sa comment section. Halina sa Kalye Kapatiran at maging updated sa mga susunod na Kapatiran Road Code.